Hello mga kahimala, ito po lang yung aking niluluto for today's video. So may, may minarinate ako last night ng manok. So ayan na po siya. Ginawa ko siyang steak. Ayan. So ito yung aking breakfast for today's morning. Ayan, dyan ko siya niluto na. So marinated last night. Then ito na po siya. Medyo malapit nang maluto yung aking steak chicken. Ayan. Then after po niyan, ilagay na po natin yan sa plate.
Ayan, good morning mga kahimala.
So meron din po ako dyan lettuce at itlog na kasama ang ating kakainin for this breakfast.
Ito yung aking tira kahapon sa binarbecue ko. Ito naman ngayon, steak ko siya.
So ayan po yung aking breakfast and lunch.
Chicken steak.
So nagbe-breakfast ako sa oras ng alas otso trenta ng umaga.
Ito yung aking almusal.
Then ang next kain ko na po niyan is alas sais na ng hapon. So ayan na po yung aking nilutong chicken steak. Ayan. Then meron siyang lettuce with egg, boiled egg, and syempre yung aking black coffee and tubig. Ayan po yung ating pagkain ngayong umaga mga kahimala. Kain po tayo. Ayan, para may energies tayo sa maghapong trabaho, kailangan nating mag-almusal. Ayan. Again, thank you for watching this video and sa aking lahat ng mga sumusuporta kay Himala Vlogs. Himala Vlogs, maraming maraming salamat.
Ayan mga kahimala, nagisa tayo ng karne.
So yan, mga kahimala, ating
Ngayon, lalagyan ko na siya ng mga Arabic seasoning katulad ng uh, tawag dyan, paminta powder, kurkum,
ayan, gagawa ko Quaker oats and ayan, ng
baharat.
normal.
Yan. Then, syempre, lalagyan din natin yan ng kamon. Ayan. Then, lalagyan ko na rin siya mga kahimala ng asin. Lagyan na natin siya ng asin. Then, haluin lang muna natin. So, nagsasangkutsa muna tayo ng karne. Tapos, ilalagay ko dito yung ating carrots kasi papalambutin ko na kasama ng karne. Then, mamaya, tatanggalin ko siya, i-blender ko siya. So, ang menu for today is Quaker soup. Ito ay para sa Quaker soup. Lalagyan din natin siya mga kahimala ng black lemon. So, ihalo na natin dyan yung ating carrots. Yung carrots mga kahimala, di ko na yan binalatan. So, lagay na natin dyan. Then, lalagyan ko na yan siya ng sabaw. Lagyan natin siya ng sabaw. Ayan, papalambutin na natin yung carrots and karne dyan. Pag okay na yan, saka ko yan tatanggalin. Then, i-blender ko yung carrots kasama ang Quaker Oats. Ayan. Bukas tayo. Para walang kalat ang ating lababo.
Nagka-gloves naman talaga ako mga kahimala. Yun nga lang talaga. Pag madalas eh, babad talaga yung kamay ko. Kaya hindi gumagaling yung aking sugat. Lagi kasing babad yung kamay ko sa paghugas, luto, hugas, luto, laba. Yung mga nakaraan kasi sira yung washing ko kaya nag-hand gloves ako. Shout out sa lahat. Mga busy na sa pagluluto ng lunch ng mga amo. Malamig pa rin dito mga kahimala. Hanggang next month pa siguro itong lamig. Hindi pa nahupa yung lamig. Ayan, sarap maghugas pag malamig ang tubig tapos malakas.
Ayan, check natin yung aking nilulutong bamya. Ayan. So, yan na po yung ating bamya. Ayan. Okra with karne. Ito yung ulam nila. Ayan. Okra with karne na may sabaw. Ayan, okay na yung lasa niyan. Then, dito sa kabilang side, meron akong niluto dito Quaker soup. Ayan. May laham din yan. Para naman to sa kaibigan ni Baba. Ihahatid to doon kasama ang ginger tea. Ayan. So, ito ang lunch nila. Lagay lang natin dyan para bago natin takpan para hindi umano yung pagka kumulo siya, hindi siya aangat. Then dito sa kabilang side, yan, magpapakulo ako dyan ng tubig para sa kanin na puti. Mamaya, maya, medyo maaga pa naman yung rice natin, mamaya pa natin lutuin. Then ito, hinaan lang natin to kasi okay na to. Hinaan ko lang siya para hindi siya lumamig. Ayan. Then ito yung aking rice na pinalo. So maya-maya ko na siya luto. Ito ang kanilang lunch. Then dito sa side na to, meron ako dito hiniwang lemon at saka luya. Lalagyan ko yan mamaya ng ang tawag dito, tubig para sa tea ng kaibigan ni Baba. So maya-maya na rin kasi alas dos pa naman nila kailangan natin matapos to nung uh, alas dos ng hapon maya-maya. So yun yung kanilang lunch. Ayan, tapos na tayong magluto. Nagpakain na tayo ng mga alaga, mga amo. Time to relax muna tayo. Ayan ang aking kwarto. Habang tayo ay iinom ng tea, mag-relax-relax muna tayo.
The next day.
Natin ang ating karne. Ito yung ating.